Andi Eigenmann cryptic message after unfollow Philmar Alipayo. Hindi nakaligtas sa mga mata ng netizens ang tila pag-unfollow nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo sa Instagram. Sa account ni Andi, ang account na Chepox. Ang username ni Philmar sa A ay hindi na makikita ng mga sumusubaybay sa kanya o ng mga sinusubaybayan niya. Sa A account ng Philmar, hindi na makikita sa kanyang followers ang username na Andi Jengirl, ang handle name ni Andi. Cryptic post na Andi Eigenmann sa kanyang Instagram story, may ilang misteryosong post si Andi. Una ay ang art card ng taong dalawang libo at dalawampu't lima, kung saan kitang-kita ang linya ng ahas. Taon ng ahas dalawang libo at dalawampu't lima, ang parehong larawan ay sumusunod. Ngunit si Andi ay nagdagdag ng isang maliit na caption, nakasaad dito, "I just found out it's the year of the snake. Akala ko year of the wolf in sheep's clothing." Sa ibaba, mayroon ding napakaliit na inscription, Zodiac, New Snake Netizen, Danlian. Dahil dito, maraming netizens ang na-curious sa mga bagong post nina Andi at Philmar. Itong dalawang ito ay marites kung may relasyon man ang dalawa. Natuwa naman ang ilang netizens sa post ni Philmar, sabi ng isa, "Anong ginagawa mo dito?" Ang iba ay tumatawa at sinasabing magchichismisan lang sila. Ang iba ay puro kalokohan din, ang iba naman ay nagkomento, "Attendance check before disable comments," at "Huoyi it, delnen anong nangyari?" Tanong ng isa, "Nandito ka ba?" Sa Instagram ni Andi, may nagsabi na nag-unfollow ang dalawa sa isa't isa. Anya, hindi na nagsusunod si Andi at ang asawa, pati na ang mga nakakaintrigang kwento ni Andi. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!